Laglag dyan ha.
No, kakalamri.
Oo, oh,
Kakalmuta ko mo.
Avocado.
Dito po kami sa bahay nila Dara.
Ba ano,
Ano yan?
Avocado, malaki.
bata pa ang puno.
Para may balak ka naman ah.
Ang kadami doon sa akin.
Hilaw pa. Bata pa yan. Bata pa yan.
Mahilig man talaga sa bata si ano.
Paborito mo, sabi ng kuya,
Oo.
Sino?
kadami doon, kadami kaya doon.
Hindi tayo paborito.
Yung sa away, malaki pa dyan.
Basta si Rina.
Nagano naman sa plato.
<laughs> Buti pa si Rina. Oh, nandun na. Oh. Saglit ah.
Okay.
Tawag ka.
Aboy, baon din pala kayo, ha? Yung Shanghai kayo, galing sa birthday yan siguro yan.
Wow!
Ay, wala nang Shanghai.
Sa birthday yan.
Hindi, ano kami.
Kahapon.
Kaya.
Uy.
Ah, maika. Meron dito.
Saan yung ano, yung gulay, gulay ta?
Tara, makikihi daw si Merlie. Sa loob.
Ikain na kayo. Nahihiya kayo.
Ate Dara, makikihi daw si Merlie.
May binigay niya.
Sa loob.
Soft drink? Oo, soft drink. Soft drink.
Bawal na mag-soft drinks. Ka tubig lang.
Ang soft drinks kasi pang sa ano yun ng
Pantulak, pampadighay, pampadighay. Pag inom ka ng soft drink, didighay ka.
Nandiyan si Reyna dito na.
Dito spray.
eh wala man ma. Ang dami.
Binibili pala yun.
Oo.
Kadami doon, ano, yung kalamansi para ka rin punta ko.
Ito, inaano niya avocado.
Grano kilo. Grano kilo.
Ubal na yun, oh.
Ubal na.
Anong hubal?
Mayroon bagang puti. Ako nagkukuha ng puti, yung na ano nahulog na sa lupa. Sin- Kinain ng ibon. Ang violet, alam mo. Ano yung kulay, violet na. Kunin, kinikuha ko na.
Alam-alam niya talaga basta mga prutas.
Sabi no, sabi ng papadan mo, tadadalhin ko. Patay na daw yung si Adaya, no?
Patay na.
Si Andaya. Patay na daw, nakamatay.
<laughs> Ba't kayo lumayo, Erwin? Di ka makare <laughs> Di ka makarelate.
Sino ba yun?
Paborito mo yan, kuya?
Oh, paborito ko yan.
Lalagyan ng gatas lang.
Gatas, asukal.
Bawal makasakay sobrang amin. <laughs> Kaya nalagay ko asukal ng gatas.
Oo. Paborito mo din yan?
Hmm. Kadami doon.
Ilang puno?
Pag ano matanda ng puno, sige ng taas. Ano, ang mga dahon niya nasisira na, tiro na doon sa lupa. Ano?
Eh,
Sabi ng kapatid ng mama ko, alisin daw yung nag, nagpupulo-pulo pa ako. Na, ano, nadaya ko kami ng tanod.
kausapin mo si Larry.
Ah, English yan?
Oo.
Nag, hindi ko kayang sagutin. Hirapan.
How are you?
Ano yun? So, ano, anong barangay yung natira?
Gulay.
Nakaintindi ito yun.
Anong barangay?
Tapos yung, sino ang magulang?
Malinis pa yung gulay na yan.
Anong barangay dito?
Baka gusto ni Dad.
Sabi
Ah! Ayoko, <laughs> magpatalong.
Ayaw niya.
Mayroon man ako nakita doon, ganun man ang paa.
Anong pa?
Pero, ano, may dalawang tungkod. Anak, anak ng pati ng papa ko.
Anak ng pare.
Nakasakit na yung maliit, pardar sa ano, sa pasunggutan ng ano, nagkakalakad ng bagas siya.
Napaano yung paa?
Mm.
Parang hindi siya makaano, sabi ko, makapagtrabaho ng bigat, ano,
Hindi, hindi na pwede magtrabaho mabigat.
magpakatanim ng saging, paano, paano siya?
Mm.
Hindi niya madala mapaasan dahil naglalakad sa awak ito.
Paano ang lakad pa?
<laughs> Tsaka yung pirno, dalhin niya. Ako nakapagtrabaho ng bigat. Ka, pinarala ko, namatay yung mama ko. eighteen anyos ako. Nag-aaralan. Nangangalas ang mga tao. Pa- paano daw it, nito? Nagsasaing muna ako.
Mm.
Pa, ba, ba, nag-iaan muna ako yung tanim kong luya pula. Nasa labas muna ako. Tapos, pakaluto ko na pagkain, iniinit na lang ng tatay ko. Papasok na ako doon sa trabaho. Tanim ko, hindi ako nakikialam mo may buhay may buhay. Makuha mo.
Ate, so,
Gawa pa kaya ng ano ito, halo-halo.
oo. Shake.
Ano daw pa kami.
Masarap yan siya.
Sabay ng papa, ang mga masama dahil sa pelikula kan T V, huwag ninyong pagpara, ano, panuhin. Gagayahin pa ninyo.
Kaya pala ginaya ni Kuya Agul.
Inalas daw kapatid ko. Hindi ka napapadalhan ng mga produkto ng titam. Hindi ka napapardan sa ilog, nag, nag-ano, tatamling, kaya nakakaralambot. Sa, ito ano ba ka saging?
Oo.
Kadami. Yung baga kuyang tabyos.
Kabyos.
Ito, yan, yan na naman kausapin mo.
Kadami ako noon. Pinasok na ba wala.
Kaya nakanganga na.
Tapos yung, ano baga, yung, ang tawag sa'yo, sitaw.
Tuloy siya eh. Oh, Pop, tama na.
Ganito.
Dito naman.
Sana naman daw.
Kausapin mo.
<laughs> Malungkot siya.
Malungkot.
Malungkot siya.
Kausapin mo.
Wala nang magulang, ano.
Oo, wala na.
Ay, alam niya, no?
Tanungin mo kung
Bako iyo, pinuntahan natin pagkamatay ito ito.
Hinahanap, hinahanap yan siya nung ano.
Rinaldo, nandito yun ito, pamilya.
tanungin mo kung nasaan ang magulang.
Yun na yun.
Tanungin mo kung nasaan ang magulang.
Sabi niya, si Pinilo.
Hmm, wala na.
Ah, si Pinyel.
Ako, wala nang mga luluhon.
Talaga yan.
Malungkuton ka na.
Baliwala.
Pasayahin mo. Pasayahin mo. Awitan mo.
Mahir, ano yung pagkain na doon? Pa paano na ako pamumuhay?
Gangyang.
Kan kantahan mo malungkot yan, kantahan mo.
Awitan, sabi mo.
Ano na lang ako ng parahan.
Ayan na lang aning mundo.
Ako mayroon panarili.
Dito.
Binuta ng tiyo ko.
<laughs> Layo mo na. Layo mo na.
Baka rin ang mga tara dito.
Ay, ayaw na kamundo sa puro.
Si, si kuya natatakot man doon sa may kuna ito naglapit kita tabal.
Oo.
Yan, sugat.
Sugat.
May mga sugat dito. Nakakalikit daw yan. Pag naano kalapit gano'n, upuan mo yung upuan, nakakulakit daw yan. Ang sakit.
Lakit.
Ka kaya lang ako nag-iiwas.
Ang lakas ng loob niyo mag-harvest. Hindi naman pala sa inyo yan. Mag-harvest po sila ng saging. Lagot kayo dyan. <laughs>
Ano yun? May dala siyang ano, gulot. Yung pinapakuha ng may-ari.
Lagot kayo dyan. Hindi naman yan sa inyo.
Hintay lang. Kaming gabo. Ako pera pa, binibigyan ng
Ano yan? Kukunin niyo ang ubod.
Putol na yan, putol yan. Putol na. Naputol.
Kuha sila ng ubod.
Yan yan, lagay mo yan. Lagay mo karne ba? Igisa mo.
Ayun yung lumpiang sariwa.
ako wala bang karagilitan, walang kausap.
May Marting. Wala na yan.
Waman na laman, puro dahon.
Dahon na yan.
Ang laman doon sa dulo mo.
Kaya ano lang naiisip ng mga to.
Ang daming ano.
Langgam.
Ay, meron pa ata konti.
Taas. Dapat hindi.
Meron lang na.
Puro na lang ang madami.
Kainin mo daw.
Kunat.
Wala.
Putol to si Papa.
Pagdali, ano mawang
Sa amin. Ano pa ka? Ano? Ubod na. Ang paborito namin yung ginataan. Tapos to, yung ginisa. Dahil nga kasi kan na kayo. Bakit di katulo? Binababad sa tubig na ng bago.
Yung pa, oh. Hmm.
Yung papalambutin, pinapakuluan.
Ang laki ah.
Mas bili kayo mamaya ng pata ng baboy.
Sardinas.
Ay, oo. Sarap din yung sardinas.
Maliit, nasa loob. Matanda na kasi ang puno, ano?
Pirang taon. Pirang taon na. Senior na.
May ulam na sila.
Salamat. Kapit bahay ni ng magulang. Magwapo mga bata. Ano na rin? Ano na? twenty.
Umabot po kami ng ulam dito kina Bara. Hmm. Dito kasi kami kumain ng tanghalian.